Paano ka may mararating sa buhay na wala kang destinasyon, wala kang malinaw na goal? Kaya you're just wandering around eh, without any source of direction. Wala kang any pinpoint in the future. Ito yung gusto kong marating. Eh, ano problema sa'yo? Kaya wala kang nararating sa buhay mo. Hindi ka kasi nagsiset ng goal. Wala kang target. You don't hit a target if you don't have it. Ang unang pundasyon ng tagumpay ay pagsiset ng target na malinaw na malinaw sa'yo. Iset mo na yan. Paikot-ikot ka lang, oh. Walang direksyon. Kasi wala kang target. Ang masakit dito, dahil hindi ka nag-set ng malinaw na goal, o ayan, wala kang ngayon napuntahan. Natapos yung buhay mo nang wala kang silbi. Papayag ka. Or so ang gawin mo, mag-set ka ng malinaw na malinaw na goal. Isulat mo sa papel yung gusto mong marating five years, ten years, fifteen, twenty years from now. Tapos maging malinaw ka doon. Ipaskil mo sa pader. Kasi ayan ang susi para meron kang tunay na mapuntahan is kung meron kang tunay na direksyon.